Kapag pupunta kayo dito sa Torres Farm, una nyo pupuntahan na itong departure area na mistulang airport. Dito kayo magbabayad ng entrance fee na nagkakahalagang 230 pesos. At pasok nyo dito makikita kayong miniature ng buong lugar na tourist farm na kung saan magkakaideya kayo kung gaano kalaki ng lugar na ito. Pagkalabas na pagkalabas namin, bumungad agad sa amin ang magandang rebulto na ito sa aming kanan. Hindi ko inaasahan na ganito pala kaganda sa personal. May malawak din dito ang palaisdaan na pwede kang magpakain ng mga isda at mga bibe na paraming mga isda dito kaya matutuwa ka at napakarami talaga. At may itinuro sa akin si Super Andong na dalawang bibe, ang pangalan daw ng isa ay Mingmang kaya agad-agad kong nilapitan ito.
Ay, si Mingming!
Habang kami naglalakad, mayroon pala dito kami nakita na swimming pool kaso ang kulay nito ay parang Efficascent oil na natawa na lang si Super Andong bakit daw kulay Efficascent oil ang tubig dito.
May kakulay na Efficascent oil yan.
Sa kabilang panig naman ay may nakita kaming leon na nasagsusuka, sabi ni Boss Tommy ay naduduwal daw para daw may hangover.
Alin, alin, alin? Ayan.
Hangover. Kay Boss Paro. Suot na naman ang inyong damit.
Maraming salamat po sa nag-sponsor ng damit. Sa kaliwang dako ko naman nandito ang Eiffel Tower na mamamangha kapag nakita mo ng personal. Sa aking tansya may isang hektarya kalupaang ito na nasasakop ng tourist farm kung kaya't mapapagod ka talaga sa paglalakad bago mo malibot ang buong tourist farm, talagang mananakit ang iyong paa. Sa mga puntong ito ay atin nung makikita ang pinagmamalaki ng Italy, ito yung tagilid na building na makikita natin ngayon na natatawa pa rin si Jacob bakit daw tagilid. Sabi ni Paco shoutout daw sa kanyang mommy, nahihimutok daw siya at 2,500 lamang ang pabaon daw sa kanya.
Ano, shoutout sa mami.
Ah, sige, shoutout mo ba ka? Ano, ano?
Sa mga oras na ito ay papasok na kami sa palasyo ni Cinderella sa kasama ang palad narito si Cinderella kaso napakapangit naman niya, bali pa ang isang kamay.
Hindi, sadya yan, sadya.
Di, pasma.
Napasma.
Nagulat na lang kami nang bigla naming nakita dito ang Camp Netanya, sabi ni Dinah nandito daw si Simon, lumabas ka na, napapaligiran ka na ng mga bakla.
Ay, baka nandiyan si Simon. Kapitan niya ata yun eh.
Simon, hari sa loob. Palabasin mo nga. Pa-GCash, 09.
Ay, magkano ba pabaon sa iyo na yun ah?
25.
25, grabe ba?
Marami daw chick sa pool. Yung tropa mong mahilig sa katlago nag-aya sa may swimming pool, may katlago daw doon.
Doon pala marami, ayun! Doon pala marami, ayun!
Sana all.
Ayun! Doon tayo, doon tayo.
<laughs> May katlago daw doon.
Feeling ko nasa ibang bansa talaga ako ngayon, feeling ko nasa Amerika ako kasi may kakaibang rebulto akong natatanaw.
Na, parang New York, USA, ano?
Po kami pinupuntahan.
Nag-around the world po kami.
Makikita nyo ngayon sa inyong harapan ay pinagmamalaki ng New York City at tinatawag nilang Statue of Liberty.
Hindi, New York ha? New York. New York nga. Ang Liberty City nga ay ano eh.
New York.
New York.
New York.
Bay, may Pilipino.
Anye, anye.
Baliw.
Sabi ni Boss Tommy, hindi na nang alay, hindi na nabitawan ng ilaw. Kung gusto mong makakita ng pyramid sa personal, magpunta ka dito sa Torres Farm, kaso nga lang gawa sa kahoy ang pyramid.
Ang galing! Ang galing!
Kung makakapunta kayo dito sa tourist farm, para ka na rin kayong nakarating sa ibang bansa, iba't ibang klaseng bahay at struktura ang inyong makikita dito. At dito sa kabilang bahagi may nakita kaming malaking chessboard na kung saan naglaro kami, ngunit hindi pala naiibo ito. Kung kaya't nagpa-picture na lang kami, mga animal kayo. Napasayaw pa nga si Tubo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
At dahil under construction pa ang mga Ferris wheel at iba pang rides dito, sumakay na lang muna kami dito sa go-kart.